Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Leo. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Para sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, siya yung isearch mo. Ako open din pala ako sa personal reading sa ngayon. So, kung gusto mong makahabol sa mga gustong magpa-personal reading, ito yung details. Madam P, ito yung pinaka-Facebook page namin. Pero baka hindi mo ito ma-search, kaya ang isearch mo itong hashtag, ayan. Magkakadikit yan guys, walang space. Hashtag Unicorn Princess Tarot, yan yung isearch mo sa Facebook. <clears throat> And yeah, let's start. And yung TikTok shop namin, makaka-avail ka doon mga product namin, Evil Eye and mga crystals, crystal, crystal uh, bracelet, Unipri. I-search mo lang yan sa TikTok. Let's start what we have here for the sign of Leo. Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Seven of Cups, Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. Kunin na rin natin yung energy ng person na kakonect mo. <coughs> Wait lang guys, may sakit pala ako ngayon kaya pasensya na kayo. Ihahatid ko na lang yung message sa inyo sa abot ng aking makakaya. Kaya sobrang ma-appreciate ko yung comment ninyo, heart-heart ninyo kasi kahit nahirapan ako, ibibigay ko yung best ko. Makita ko yung mga message ninyo, okay na ako guys. Yung comment ninyo. King of Cups, Four of Cups, Three of Pentacles. You're working hard, you're working hard, focusing on career, work. Kung ikaw ay nag-aaral pa, career, uh, study. Seven of Cups, marami kang pangarap sa buhay mo, marami kang gustong mangyari sa buhay mo, kaya pinagfo-focusan mo muna itong career mo, itong pera, finances, basta you're just working hard for now, you know. Or yung iba pag-develop ng skills, knowledge, et cetera. And yung iba kasi alam mo na ito yung makakatulong sa future mo. The King of Cups is person, nakakita tayo ng very romantic, very, very in love person. Four of Cups, kaya lang parang may, may, may nanggugulo sa kanya eh, actually. Wala siyang focus doon, ayaw niya doon. I can see that this person is really focused sa'yo. Maybe sa pag-uusap ninyo, connection ninyo, communication ninyo, or pag ayun, pinag, pinag-uusapan ninyo regarding money, whatever. It's just that kung ano yung meron sa connection ninyo, mas ito yung focus niya kaysa dito sa kung sino man itong nanggugulo sa kanya. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito for Leo, please?
For Leo, the Tower is here, so pwedeng yung iba sa inyo nagkakaroon ng ending, maybe regarding family matter or regarding, regarding your money, finances. Um, you don't feel happy pagdating sa particular person, maybe within the fa- family. Wait lang guys. Yung iba sa inyo kaya ka nauobliga na magtrabaho, na magtrabaho, na magtrabaho dahil dito sa focus mo sa pera, dahil yung part ng family mo ngayon ay nagkakaroon ng problema. Maybe financially yung iba. And the Eight of Wands, this is showing to me as um, you, pwedeng inuobliga ka rin kasi ng family mo na i-push mo itong pag-focus sa finances or studies. You know, <clears throat> the High Priestess is here, the Three of Wands, the Emperor, and the Hierophant. Ah, itong person na to, nakasupport lang siya sa'yo. Ah, I feel like itong person na to is um, watching over you. Like, lagi siya nakamasid sa social media mo, sa stuff that, that you post online. This person is the Emperor. Malaki ang concern nitong taong ito sa'yo. Could be like a father figure or could be a person na pag may mga mali kang ginagawa, sasabihin niya sa'yo, ah, wag mo tong gawin, wag mong gawin yan, ganun. And kaya niya yung sinasabi kasi nga importante ka sa kanya. Okay? May malaking, or there's a spiritual connection sa inyo na itong person na to. And with the Hierophant, this is Taurus energy. Aries is also here. Nararamdaman niya rin yung spiritual connection sa inyo. Okay? And gusto niya rin maging best version ka ng sarili mo. Alam niya kung ano yung mga pinagdadaanan mo ngayon. So, I feel like sa ngayon, feeling niya wala siyang magagawa. Ang magagawa niya lang is bigyan ka ng advice, tulungan ka, you know, and <clears throat> ikaw pa rin yung kailangan gumawa or humarap sa mga challenges na yan ng buhay mo. So, all in all, importante ka dito sa taong to kaya niya ginagawa yon. So, what will happen in the future for the both of you?
Mm. The Justice card, the Three of Cups, and the Wheel of Fortune. The Judgment is here. Puro major arcanas, guys. Only the Three of Cups ang hindi. <clears throat> In the near future, you do have here the Nine of Swords at the bottom of the deck. Four of Pentacles, Seven of Swords, Four of Swords. I feel like may mga katotohanan kang matututunan or malalaman pagdating sa iyong ka- kaibigan or what. I, I can see that pwedeng ito ay magdulot sa'yo ng lungkot, pighati, whatever this thing na malalaman mo or sasabihin nila sa'yo, it can bring big change sa buhay mo. Seven of Swords, <clears throat> I mean, ito more on advice din sa'yo to. There's a person or a people, a particular person or people in your life na kailangan mong layuan, iwasan. Hindi mo kailangan i-reveal or sabihin ang lahat sa iba. Like, a particular secret of yours is pwedeng malaman or ma, ma, like, this would cause a lot of pain, a lot of lungkot sa'yo. And <clears throat> you have to, the Four of Pentacles, this is showing to me as kailangan mo protektahan ang iyong privacy. You have to be, make sure na yung secret mo is hindi mo sasabihin or malalaman ng iba. Kasi there's a particular na <clears throat> Four of Swords is here. I feel like there's this thing na pwedeng mangyari sa'yo with regards to your privacy, with regards sa mga iniingat-ingatan mo na pwedeng mabunyag or malaman ng iba, and then this would lead into a stressful moment for you. Kaya nga medyo <clears throat> magdoble ingat ka in the near future. And wag mo i-reveal lahat ng stuff or mga dapat mong i-reveal. I mean, itago mo muna ang sikreto mo sa ngayon. Huwag kang basta-basta makikipag-usap kung kani-kanino or sasabihin kung ano-ano yung mga importanteng details na ayaw mong malaman ng iba. Kasi now is not the right time to do that. And I can see big change pagdating sa'yo in the near future. Eh, pwede magkaroon ng pag-aaway, pagkakagulo. So be very careful, especially regarding family matter. Tapos may mga bagay or tao kang no choice ka kundi i-cut off or tanggalin because of this particular problem. So mag-ingat na lang. Okay? So, yeah. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.